Mga kabayan, isang kwento ng kabayanihan ang yumanig sa Hong Kong at nagbigay ng matinding pag-asa sa buong mundo. Isang baguhang OFW, isang domestic worker, ang nagpakita na hindi matatawarang tapang sa gitna ng isa sa pinakamalalang sunog sa Hong Kong. Siya, si Rhodora Alcaraz, kakarating pa lang sa Hong Kong nang mangyari ang trahedya sa Wang Fuk Court na kumitil sa buhay ng mahigit 150 katao. Sa halip na lumabas at iligtas ang sarili, nagpaiwan si Rhodora sa loob ng apartment kasama ang 3 buwang gulang na sanggol ng kanyang employer. Hindi niya binitiwan ang sanggol. Niyakap niya ito, binalutan ng basang kumot at hinintay ang pagdating ng mga bumbero. Sa himala, dumating ang rescue team at nailigtas sila. Si Rhodora ay isinugod sa intensive care. Ngayon, stable at patuloy nang gumagaling si Rhodora sa ospital. Agad siyang kinilala ng Overseas Workers Welfare Administration. Pahayag nila, marami ang humanga sa kanyang kabayanihan, isang tunay na modern-day hero at huwaran ng malasakit at tapang ng Pilipino sa ibang bayan. Ayon sa kanyang dating employer sa Pilipinas, si Rhoda Liendayo, hindi nakapagtataka ang ginawa ni Rhodora.
But it's so like her. It's so like her to put her life on the line for someone else. Kasi talagang very caring talaga siya.
I feel sad about her, but I salute her for being so good despite of this tragic incident. She did not abandon.
Nagtatrabaho si Rhodora sa ibang bansa dahil mahirap sila at mangingisda lang ang ama niya. Si Rhodora Alcaraz ay simbolo ng katatagan at pagmamahal ng OFW. Samahan nating ipagdasal ang mabilis niyang paggaling. Mga kabayan sa Taiwan, mag-ingat po tayong lahat at huwag nating kalilimutan ang ating katapangan bilang Pilipino.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO TV.